For today's video nga pala mga kabulabog, nandito tayo sa ilog dahil Sabado de Gloria ay napakakapal ang tao dito sa ilog ng Karyas. At dito nga ako'y naghahanap na ng aming pupwestuhan na malamig. At nakahanap na kami ng pupwestuhan at kumain muna syempre kami. Ang kinain ko pala dito ay pampahaba ng buhay, ang pansit. At pagkatapos nga natin kumain, tayo bumaba ng ilog para makapagbabad. Grabe, ang lamig pala ng tubig ngayon dito sa Karyas. Napakagandang paliguan dito at sobrang daming naliligo. At tuwang-tuwa ang mga batang kasama namin dito. Sila ay sayang-saya at ngayon ako'y aakyat na uli at nakapagbabad na tayo. Titingnan natin sila kung anong ginagawa nila. Sa puntong ito ay iihawin ko na ang dala naming mais na binili po namin sa daan. At ayan nga, nagpaalam na tayo ng bunot na kinuha natin sa taas. Inilagay na rin natin ng apat na mais para ihawin. At dito na nga, inimegos-megos na natin ang mais natin. Mukhang maluluto na ang mais natin dito. At syempre, tayo ang unang titikim nito. Tikman mo nga, Bulabog. Ang sarap. Luto na. Kaya, ayan.
Ay!
Gusto mo nito? Oh. Sige. Anong lasa?
Sarap.
Matamis? At dito nga kami tatawid na ng ilog. At pupuntahan po namin dito ang bagong tayong tindahan para bumili ng soft drinks. Shoutout po pala sa mga nakasalubong namin dito at sa mga naliligo dito. Mag-iingat po tayo. Bibili tayo dito. Pabili po. Ay, ano sa'yo? Soft drinks. Anong soft drinks? May barangay, oh, ayos oh.
Ilan, kuya?
Ilan? Isa lang? Nalunod? Sa kabila?
Sa hanging bridge.
Patay.
Sabi, hindi daw po.
Nung gabi, na parang nagkaroon ng pulso. Pero itong mag-uumaga na, natuloy yun. Paalam na sila ng doktor para matuluyan.
At dito nga may nakausap tayo ng mga barangay pulis ng Barangay San Jose. Salamat po sa mga barangay pulis ng San Jose na nagbabantay po dito sa mga naliligo. Saludo po ako sa inyo mga barangay pulis ng San Jose. Salamat po sa inyong pagbabantay. Isa rin sa mga gagawin ko kaya ako nagpunta na dito sa ilog, hindi lang para maligo, kundi manguha din ng mga kalat. Tulad nito, mga plastic.
Ayos! Nag-enjoy tayo sa paliligo, tapos nakatulong pa tayo sa kalikasan. Ngayon, uwi na tayo.
Okay, wait lang. Doon ako daan sa amin.
Ano nga? Itong napulot nating basura, itatapon natin sa tamang lagayan, tamang tapunan. Yung mga nakuha natin sa ilog.
To the rescue.
Sir, uwi na po kami. Saan kaya ito pwedeng itapon itong napulot kong basura dyan, sir? Wala bang malapit na tapunan dito? Oo.
Dito na lang yun. Ha?
Dito sa kabila.
Ano, sa paglabas na pala.
Ito po ng hardware.
Ah, tapat ng hardware po. O, sige.
Yung dito sa kaliwa.
Opo.
Subukan kayo, hardware.
Namulot po kasi ako ng basura dyan eh. Dito po yung sinabi ng mga barangay pulis na San Jose, diyan ko daw po itapon. Maraming salamat po sa mga manonood ko. Thank you for watching po.